Isang mapagpalang umaga po sa inyo mga kapatid. Papunta nga po pala kami sa lokal ng San Antonio, Lubao, distrito po ng Pampanga West. May nag-comment po kasi sa akin, si kapatid na Christine Hernandez po. Gusto daw nilang matikman yung aking mga tinapay. At ito nga po, nakarating na po kami sa lokal ng San Antonio, Lubao. Ito nga po yung kapilya natin dito mga kapatid, na napakalaki at napakaganda po. Araw po ng pagsamba ngayon. Yung mga kapatid nasa loob na po, pati po yung destinado hindi po namin nadatnan. Napakalawak din po mga kapatid yung kapilya po natin dito. Ito po pala yung mga kapatid nating scan na sumalubong po sa amin. Sila po yung nadatnan namin dito kasi yung iba pong mga kapatid nasa loob na po. Ito po, nagkamayan po kami ng mga scan. Masaya po kami, nakilala po namin sila. At nagkwentuhan po kami ng saglit ng mga kapatid na scan natin dito. Binigyan ko po ng sticker ko ang mga kapatid po nating scan. At ito nga po, binigay ko na po sa kanila yung mga tinapay. Sana po mga kapatid, ah, magustuhan po nila. Kahit simpleng bagay lang po yung naibigay namin sa kanila, sana po napasaya namin sila. Siya po pala si kapatid na Ray Beltran, siya po yung sumalubong sa amin. Isang karangalan po na makarating po kami dito sa inyong lokal. Salamat po mga kapatid.